Accomplishment ato, ma'am, nga ubay-ubay gyud, no, sa mga suspected illegal drugs ang nakumpiska, duna po'y mga nadakpan.
Sir, yes sir, no. So ang Butuan City Police Office nagpahigayon sa ato ang implementation of search warrant kaniadtong November 29 alauna sa alauna 25 sa kabuntagon didto mismo sa Purok 1 o Purok 4, Purok 1, Barangay Villa Kananga, Butuan City. So ang ato ang operasyon gipangunahan mismo sa ato ang City Drug Enforcement Unit ug uban pud usab sa ato ang SWAT sa Station 1 o sa PDEA. So malampuson ang ilang gipahigayon nga operasyon nga nakuha nila mismo sa maong operasyon ang 700 grams nga gituhuan nga shabu nga mokabat sa 4.7 million o more or less standard drug price. Ug uban pud niini, aduna pud sila nakuha nga gituohan nga marijuana nga nag 20 grams nga nagkantidad pud usab og 2,400 estimated drug price. So niini pong implementation nato, so nakuhaan pod mismo, no, sa ilaha ang kaning gitawag pod nato nga kaning firearms, kaning caliber 45, mga alive ammunition, apil pod usab aning magazines. So duha ka buok ang ilang atubangon nga kaso, ang RA 9165 ug uban pod usab ang 10591, no, sa illegal possession of firearms.
Ma'am, kining mga nadakpan, dugay ra ba daw ni ma'am nga namaligya o ga illegal nga droga based sa gihimo pod nga monitoring sa atong nga mga kaubanan?
Yes sir, no. So aduna gay ang target ani nila is duha. So sa pagkakaron aduna tay upat ka suspetsado. Ang duha ni ini is at large, then naa pod tay duha ka na arrested. Ang isa is isa ni siya sa mga watch list, samantalang ang isa newly bago siya sa ato ang listahanan, newly identified person.
Duna ba po'y resulta, ma'am, during sa gihimo na tong drug test nini mga nadakpan?
So far sir, sa duha ka nadakpan wala pa ang resulta, nagpaabot pa kita.
Pero kasagaran daw, ma'am, no, medyo dako-dako ni ma'am nga kini bang kantidad, no, sa legal nga droga o bulto ni, no, para sa atoa kay wa kay ta na naanad, no, nga mga dinagko ang makumpiska diri sa atoa. Asa daw kuno ni gikan, ma'am, kini mga kontrabando nga ilang ginabaligya, ma'am?
So far sir, sa pagkandak nag-investigasyon, no, wala pa tay igong detalye ni ana. So padayon pagyapon ang ato ang pag-imbestigar niini. So kung aduna tay update, pwede nato maisibya na pud nato sa radyo.
Ubay-ubay ni ma'am nga mga kantidad, no, sa illegal nga droga.
Yes, sir.
Gawas ani, ma'am, duna pa ba lain nga ginamonitor nga atong nga mga kaubanan nga posible nga masundan pa ni nga accomplishment nato?
Sir, yes sir. Actually sir, no, padayon gyapon ang atong kapulisan sa pag-conduct og ingon ani nga mga operasyon, ilabi na kay sa mga period nga mag-conduct og mga sakliyo, so dili lang isa ka unit ang magpahigayon niini. So ubay-ubay pod ang mga istasyon ang nagpahigayon sa ilahang anti-illegal drug operation ug uban pod usab sa firearms nato. Apil pod usab ang ato ang kaning illegal gambling, sir, no. So sa pagkakaron, aduna nay mga accomplishment nga napahigayon, no, sa Station 1, aduna tay na buy bust operation, apil pod usab ang Station 2. So padayon og apil na pud usab kini ang kaning sa ato ang CDU, ang kaning search warrant. So ubay-ubay na ang mga accomplishment nga ato ang nakuha karon, uban pud usab sa pagdeklara, no, sa ato ang sakliyo karong semanahuna nga mag di lang sa <laughs> ang kung kanus-a mag-end ang atong sakliyo. So padayon gyapon ta, sir, no, padayon gyapon ang kapulisan. So walay undang nga maghatag og kanang seguridad sa ato ang dakbayan sa syudad, ug labi na pas kaning mga tao nga maghimo og mga illegal nga activities. So padayon gyapon nato i-enforce ang pagmando, no, labi na sa atong mga lower units nga sila gid mismo ang manguna niini.
Ma'am, pero how comes nga kuan? Kining nga duruha, kining usa taga Esperanza man ni, unya kining usa taga Barangay Agao. How comes nga nung dito na sila nadakpan, ma'am, sa Villa Kananga? Dunay mga kaubanan nga dito sila ni stay?
Apparently, sir, so ingon ana ang nahitabo, no. So sa pag-conduct nato og search warrant, naa ilang presensya mismo sa lugar, so naapil sila mismo.
Yeah, ma'am, with that accomplishment, salamat kayo, no, in behalf, no, sa labi na gyud, no, sa tuang nga tanan sa Butuan City Police Office, no, kay sayod ta, ma'am, nga kining kadaghanon daw sa illegal nga droga, lalimang ka nga hapit 5 milyones pesos ang kantidad. Kung nabaligya ni sa merkado, ma'am, sigurado gyud nga daghang nga mga utok na pod ang nga mga lisuan niini. Mao na nga kami sa radyo nagapabot pod, no, ngadto na sa pag congrats labi na gyud sa atong nga mga personnel, no, partikular na sa CDO ug sa kinatibukang Butuan City Police Office alayon nining mga accomplishment.
Sir, yes, no. So, pamaagi po usab sa programa sa among city director, kani atong ginatawag nga Barangay Anti-Criminality Action Plan. Uban niini ang mga pag-intensify nato sa pag-implement sa mga kampanya sa illegal nga droga ug uban pa nga anti-criminality campaign. So mas gipakusgan pa nato pinaagi aning programa sa among mismo sa among city director nga si Police Colonel Romel D. Villamor. So daghang salamat pod usab sa mga tawo nga niduyog kanamo og nihatag og mga information para magmahimong malampuson ang amo ang operasyon. So para sa makausab, among gihangyo ang tanan nga padayon sa ilang pag-cooperate og para pod sa atong uban nga lumulupyo diri sa Butuan City, no, nga dili gid kita magduha-duha sa pag-report sa nay mga makita ninyo nga kadudahan sa palibot o pagtawag mismo sa ato ang mga hotline numbers, ilabi na ang paggamit nato sa ato ang 911.
Tod ma'am, mo shift lang ko lain nga pangutana kagahapon adlaw tod ma'am, gihimo na to ang gihimo ang rally, no, kining 3GI sa to nga rally, 3G pre-rally ba to, no, nadapita sa may Libertad Sports Complex. Kumusta tod ma'am ang atong gihimo pod nga overall assessment?
Sa pag-end, sir, no, sa maong gihatag nato nga seguridad sa maong kalihukan sa Diocese sa Butuan, so nagmalampuson ang ato ang activity, wala tay naitala nga dagko nga mga insidente nga mismo nahitabo sa mismong programa, no. So nagpasalamat pud mi sa Diocese of Butuan sa ilang tabang, sa ilang pag-cooperate sa ato, ilabi na kay sa ato pong mga nag-attend, no, nga peaceful ra pod, sir, og walay mga kakulian nga nahuman ang event.
Yeah, sige. Tuod ma'am, ugma ma'am, pitsa uno naman dayta, December na ta ma'am. Ang atong monitoring ma'am sa atong hisgutan nga peace and order, wa pa ba angayan nga kabalakan, ma'am?
Sa pagkakaron, sir, sugaton nato ang bulan sa Desembre nga malipayon og hapsay og nanghinaot mi nga magpadayon kini, no, padulong pod sa pagsugat nato sa bag-ong tuig.
Yeah, sige. Police Lieutenant Joy March Tioco, ma'am. Once again, daghan kayong salamat sa oras. Migatag ka namo sa Radyo Butuan. Mayong hapon.
Yes sir, daghang salamat ug maayong hapon sa atong tanan.
Daghan kayong salamat. Ang atong nga nakauban, mga kabombo, si Police Lieutenant Joy March Tioco, ang atong spokesperson, no, sa Butuan City Police Office.